So, kasya. Sabi, dali, ano ka? Pasok ka, dali. Dali, tetesting natin sa video kung kasya ka dun, oh.
Ayoko na.
Hala ka, sige na.
Kasi naman talaga dito sa malaki.
Papasok ka lang dyan, dali. Pasok ka dyan. Kung kasya ka.
Kasi naman talaga ako dyan.
Kaya nga, para makita sa video na kasya ka. Yan. <laughs> Ang luwag pa, oh. Kasya si Chambe, oh. Bas na ikaw. Maipit ka pa dyan.
Ayoko. Baka magaling.
So yan guys, tapos ng ating divan. So ang ginawa natin is divan na gawa sa plywood. Divan daw tawag dito eh. Pinagawa lang ng aking kapatid na teacher. So ayan, gumamit tayo dito ng 3/4 na plywood. Tapos, ang sukat nito is yung isang haba lang ng plywood. Yan. Tapos, ang height niya 50 cm. Ang haba niya is 120 cm. So, gumamit tayo ng ganyang bisagra. Tapos may division. Ito, lagyanan to ng mga walis. Ito yung mga bunot, basahan, ganun. So, pag nasasara siya, meron siyang excess na ganyan. Para, syempre, ito na yung pinakahawakan natin. Diba? Tapos, yung corner, bibilugin ko yan. Para hindi makadisgrasya. Tsaka to. Yan, gaganyanin ko yan. Papatayin ko lang yung kanto. Yan. So, paikot yan guys. Tapos, yung paa niyan, liston na lang ginamit kong paa. Yan. Napakaganda niyan guys. Napakatibay. 3/4 plywood ang ginamit natin dito. Yan. So, kasya. Sabi, dali, ano ka? Pasok ka, dali. Dali, testing natin sa video kung kasya ka dun, oh.
Ayoko nga.
Hala ka, sige na.
Kasi naman talaga dito sa malaki.
Papasok ka lang dyan, dali. Pasok ka dyan. Kung kasya ka.
Kasi naman talaga ako dyan eh.
Kaya nga, para makita sa video na kasya ka. Yan. <laughs> Ang luwag pa, oh. Kasya si Chambe, oh. Basta na ikaw. Maipit ka pa dyan.
Ayoko. Dahil mo kayo. Ay, hindi ako makaingat.
Ah, kasya si Chambe. Kasi ito, may foam yan dyan. So, pwedeng higaan niya ng bata kapag kapagod. Ganyan. Actually, ito, tambayan to ng anak ng kapatid ko. So, pag napagod, may foam yan dyan na ilalagay. Para pwedeng mahihumiga pagkatapos ng klase. Kinder na kasi yun. So, yan. Gamit na gamit yan guys. Pwede kayong magpagawa ng ganyan pag may malapit sa inyong skills na carpenter yan. Yung mga ginamit ko dyan, yan lang naman, plywood, 3/4. Yun lang ginamit natin dyan, tsaka yung liston. Kahit wala ng liston, basta may plywood na 3/4 kayo, pwede na. Ba, napakaganda. So, tapatayin ko muna yung mga kanto, tapos pipinturahan na lang yan ng aking father. Maraming salamat. Bye-bye. Tonging.